Pag-usapan natin kung allowed ba ang substitution ng mga kandidato for elective offices. In the past kasi, nakita naman natin na may mga kandidato na bigla na lang umatras at pinalitan. Isa sa mga pinaka-famous o pinakasikat na case ng substitution dito sa Pilipinas ay noong pinalitan ni nooy Mayor Rodrigo Roa Duterte ang noon naman ay barangay captain na si Martin Diño for presidential candidate at eventually nanalo si PRRD. So, bakit may substitution? Hindi lang pala siya applicable sa basketball, applicable din pala siya sa politika. So, sinabi sa Section 77 ng Omnibus Election Code na maaaring i-allow ang substitution only in cases of death, withdrawal, or disqualification noong orihinal na kandidato. In case of death and disqualification, maaaring mag-file ang substitute ng kanyang Certificate of Candidacy up to midday ng mismong election day, which is on May 12, 2025. Provided na ang substitute at ang orihinal na kandidato ay may parehas na apelyido. Ito ay base sa COMELEC Resolution Number 10430 na na-promulgate noong October 1, 2018. In case of withdrawal naman, maaaring mag-file ng Certificate of Candidacy ang substitute on a fixed period na sinet ni COMELEC. And for the 2025 midterm elections, sinabi ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na mayroong unanimous decision ang Commission en Banc para ipagbawal ang substitution after the last day of the filing of the COC. Kailan ang last day of filing? Ito ay sa October 8, 2024. Dinagdag pa ni COMELEC Chair Garcia na ang rason kaya sila nag-decide ng ganito ay upang hindi maloko ang tao. At kung gusto daw talagang manilbihan sa publiko, hindi ba dapat daw ay desidido ang bawat kandidato at mag-file na sila ng kanilang COC? Pero may limitasyon ang substitution at hindi ito allowed for independent candidates. Kinakailangan din na ang substitute ay nagmula at nasertipika ng parehas na political party kung saan naman kabilang ang pinalitan niyang kandidato. O siya, ito si Attorney Ian na nagsasabi sa inyong alamin natin ang batas at mamuhay tayo sa mundo ng hindi marahas. Hanggang sa muli!